My own Yes. Sa statement pa lang, eh talagang mali na eh. Kasi una bes, kami na mga chief executive, ang presidente, ang governor, yung budget, yung budget kasi ay nanggagaling talaga sa amin. Kami ang nagbibigay ng budget. Kung dito sa amin, executive budget, ipapadala sa sanggunian. Doon sa national, tawag nila ay N E P, National Expenditure Program. Yun ay manggagaling sa presidente at ibibigay doon sa Kongreso. So pagdating doon sa Kongreso, minsan may ini-insert sila. E paano mo masabi na ang presidente nag-insert, isa kanya nga galing? So dapat doon pa lang sa N E P, nilagay niya na lahat eh. Diba? So kaya mali yung statement na may in-insert dahil ang Pangulo ay hindi niya kailangan mag-insert dahil sa kanya talaga nanggagaling yung budget sa N E P. Okay? So kung titingnan mo naman yung mga events, imposible mangyari yun. Kasi, kasi nga, noong December twenty twenty-four, nakita ng Pangulo na nawala yung nilagay nila sa N E P. Nawala. At nakita niya sobrang daming insertion. Kaya based sa statement ni Congressman Toby Tiangco, sabi niya, pinatawag kami ng Pangulo, eh, galit na galit, bakit daw nawala yung mga flagship program niya at sobrang daming insertion. Kaya pinatawag niya si former Speaker Romualdez. Pinatawag niya si, sinabihan niya, bakit ganito ang nangyari? Sabi naman ng, ng former Speaker, ayusin niya. Pag January, hindi na ayos. So ginawa, talagang tinanggal nila si Zaldy Co as chairman ng appropriation dahil doon naman talaga manggagaling sa kanila. Sa committee ng APRO, doon naman talaga manggagaling yung may submit na ng Pangulo at doon na ini-scrutinize. Doon tumatanggal, nag-i-insert. Tinanggal nila. Pero hindi nila binago. Ang ginawa ng Pangulo, pagdating doon sa opisina ng Presidente, bineto niya lahat ng insertions. Bineto niya. Sobrang laki ng bineto ng Pangulo. Ibig sabihin, from the start, hindi talaga gusto ng Pangulo yung ginawa nilang insertion dahil eksakto na yun yung National Expenditure Program na sinabit ng Pangulo. Ito yung kailangan ng Pilipinas. Tinanggalan nila, dinagdagan nila ng kanilang gusto. Kaya galit na galit ang Pangulo. Kaya hanggang doon, tuloy-tuloy hanggang doon dumating sa SONA ng Pangulo na sinabi niya, mahiya naman kayo. He is actually referring sa mga persons involved doon sa insertion, doon sa, doon sa ghost projects, doon sa mga substandard projects. Talagang pinaimbestigahan ng Pangulo. Kaya niya nagkakagulo. Hindi natin alam na yung mga tao ngayon na nagkakagulo, eh hindi natin alam na baka pagdating ng panahon, lalabas na involved pala. Kasi may mga ano eh, ang balita ko lang, eh, and base sa pinalabas sa akin, sa opinion din ng mga ilan, eh talagang eh, nagkakaroon ng Nag, nagbibigay ng mga donations, eh, nagkokolekta eh. Lahat ng involved ng mga kontraktor, hininga ng tag ten million, may fifty million, may mga one hundred million, para i-finance sa talagang magrarally. Yun yung mga statements na narinig natin, pero hindi, uh, it's just an allegation. Yung panawagan naman ng I N C is for transparency, justice, and anti-corruption, di ba? So, ganun na naman kanila. They are not calling for pabagsakin yung gobyerno eh. So, kaya kahit hindi nila pinapasok yung iba na magrarally dahil kanila lang talaga yung pinaparating nila yung kanilang uh, saloobin. Yung statement naman ni Zaldy Co, napaka-imposible. Napaka-imposible yung statements niya. Hindi talaga, hindi talaga tugma or wala talagang area na posibleng magsasabi na totoo yung statement niya. Pero kung ikaw ay hindi alam yung proseso ng budgeting, ng proseso kung paano tumatakbo yung, yung budget process ng gobyerno, maniwala, maniwala ka talaga. Pero ngayon, hindi man pwedeng hindi alam yan ng tao kasi yung iba na hindi nakikialam sa gobyerno, hindi nila alam. Pero lahat na nasa gobyerno, alam nila ang proseso na yung, yung request ng budget ay manggagaling sa Pangulo. Paano siya magkakaroon ng insertion? Galing niya sa kanya. Di ba? So, napaka-imposible yung statements niya. Pero ang target niya, niya ay yung mga taong pwedeng ma-agitate sa maling impormasyon dahil hindi alam yung sistema. one hundred percent hindi mapapika talaga maniwala doon. Dahil paano magkakaroon ng insertion ang taong siya mismo ang nagbibigay ng budget request sa Kongreso through N E P? So ibig sabihin, pag ininsertan mo yung request ng Pangulo na N E P, dapat doon magagalit ang Pangulo. Bakit yun insertan yan? Yan na yung kailangan ng taong bayan base sa nag-gather namin na information ng mga different departments. Bakit nyo ininsertan yan? Di ba? O, ano nangyari? Ininsertan. Eh, galit na galit ang Pangulo dahil sa pag-insert, may tatanggalin ka. Tinanggal yung mga flagship program ng Pangulo, kaya galit na galit siya. Eh, paano? Sinabi, eh, siya ang nag-insert. Eh, paano siya nag-insert? Eh, nailagay niya na lahat. Andun na lahat ng flagship program niya. Papayag ba siya babawasan yung flagship program niya para insert yung kagustuhan ng congressman, di ba? So, napaka-imposible paniwalaan. Kung talagang nani, alam mo lang yung sistema ng budget process, matatawa ka talaga sa statement. So, yung target niya, yung mga taong hindi alam yung sistema ng budgeting. Yun yung tinatarget niya. Pero napakadali sa gobyerno, gaya ko, napakadaling i-explain sa tao na yung budget process ganito. Para ipaalam natin na yung sinasabi niya ay imposible, gusto niya lang ilagay sa magiging safeguard niya yung yung binitawang salita niya. So, ganun lang naman talaga. Pero sa tingin ko, napaka-imposible.